Naging headlines ng iba't ibang news agency worldwide ang isang napakalaking pagsabog na balita, at ito ay ang pagkamatay ng pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Ang balitang ito ay kinumpirma ng C N N na sinabi mismo ng Israeli military na kanilang pinaniniwalaan na ang pinuno ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah ay napaslang dahil sa kanilang ginawang napakalaking airstrike sa southern Beirut. Maging ang Hindustan Times ay naglabas din ng balita na hindi lang si Hassan Nasrallah ang nasawi, kundi maging ang anak nito na nagngangalang Zainab Nasrallah, babae, namatay dahil sa airstrike ng Israel sa Beirut. Kahapon lamang ay naglabas ng balita ang gobyerno ng Lebanon. Kinumpirma nito na merong anim ang kumpirmadong nasawi at umabot sa ninety-one ang malubhang sugatan. Hindi nagbigay ng pangalan ang Lebanon na kung sa anim na kumpirmadong nasawi ay kabilang barito si Hassan Nasrallah at ang kanyang anak na babae. Ang mga news agency sa buong mundo ay naghihintay na mismo ang Hezbollah ang mag-anunsyo na wala na nga ang kanilang leader na si Hassan Nasrallah, sapagkat hanggang ngayon ay hindi pa nagsasalita ang pamunuan ng Hezbollah tungkol sa isang napakalaking balitang ito. Pero kinumpirma na mismo ng The Times of Israel na sinabi mismo ng Israeli military na wala na si Hassan Nasrallah. Ayon sa mga eksperto, baka itinatago ng pamunuan ng Hezbollah na wala na nga si Nasrallah dahil ang buong mundo ngayon ay nagbabalita na tungkol sa pagkawala ng kanilang leader, maging ang C N N, B B C, Hindustan Times ay ibinalita ito. Matapos magsagawa ng isang napakalaking missile strike ang Israel sa Beirut sa mga building na kung saan dito nakalagay ang headquarters ng Hezbollah. At sa nasabing headquarters na ito, dito namamalagi si Hassan Nasrallah at maging ang kanyang anak na si Zainab Nasrallah. Ayon mismo sa I D F, nadali nila ito sa kanilang missile strike sa nakaraang halos dalawampung taon. Ayon mismo sa Lebanon, ang ginawang airstrike ng Israel sa Beirut ay ang pinakamalaki sa lahat. Marami na ang nagdaang mga palitan ng bomba ng magkabilang panig mula pa noong two thousand six hanggang sa two thousand twenty-three, October eight, ay muling nag-umpisa ng pag-atake ang Hezbollah sa Israel. Ito ay bilang suporta nila sa kanilang mga kapatid na militanteng grupo sa Gaza na Hamas. At mula noon, halos araw-araw ay merong palitan ng mga rockets, missile, drones ang magkabilang panig. Marami na ring mga commanders ng Hezbollah ang nalagas. Ayon sa ulat, matapos silang magsagawa ng airstrike ay hindi na raw makontak si Hassan Nasrallah. Ayon sa Israel, kung buhay pa raw si Nasrallah Ilabas daw niya ang kanyang sarili at magpakita sa telebisyon kahit malang ang ibang mga commanders nito sa iba't ibang unit ay magsalita at kumpirmahin kung ano ang katotohanan. Pero hanggang ngayon, tikom ang bibig ng Hezbollah. Sa lahat ng mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran gaya ng Hezbollah, Hamas, Houthis at iba pang mga resistant group sa Iraq at Syria, ang Hezbollah ang pinakamalakas ayon sa ulat. Pero nasukat ang lakas ng Hezbollah nang pinansin na sila ng Israel sa mga pang-aatake nito. Gumaganti rin kasi ang Israel sa every attack na gagawin ng Hezbollah. At dahil sa pangyayaring ito, maraming mga Arab world ang natuwa dahil ayon sa kanila, nakita raw nila na hindi naman daw pala malakas ang Hezbollah gaya ng kanilang iniisip. Tinutukoy ng mga Arab world ang pagsabog ng mga pagers at walkie-talkies. Ayon sa kanila, inatake raw ng Israel ang Hezbollah sa kanilang sariling equipment. Bagamat hindi inako ng Israel ang pagsabog ng mga pagers at walkie-talkies, kumalat naman sa buong mundo na ang may kagagawan nito ay ang Mossad ng Israel. Si Hassan Nasrallah ay isinilang noong nineteen sixties sa Beirut at bago ito maging pinuno ng Hezbollah, naging Secretary General muna ito ng grupo noong nineteen ninety-two at the age of thirty-five. Ayon sa information na ating nakalap at ibinalita naman ng The Times of Israel na ang Hezbollah pala ay ang pinakaunang militanteng grupo na itinatag ng I R G C noong nineteen eighty-two at ang pakay nito upang kalabanin ang Israel. Kung baga, ginagamit ng Iran ang Hezbollah upang maging panangga kung sakaling atakihin ng Israel ang Iran. Ang buong buhay ni Hassan Nasrallah ay iginugol nito sa pagsisilbi sa Hezbollah upang kalabanin ang Israel at hindi rin maikakaila na ang kanyang buong buhay ay iginugol sa pagtatago dahil sa paghahunting sa kanya ng Israel. At nang mapaslang ng Israel ang dating pinuno ng Hezbollah na si Sayyid Abbas al-Musawi, dito na umuugong ang pangalan ni Hassan Nasrallah bilang papalit sa Pangulo ng Hezbollah. Opisyal na naging pinuno ng Hezbollah si Hassan Nasrallah noong taong two thousand. Nahubog ang kaisipan ni Hassan Nasrallah na kalabanin ang Israel dahil sa isang Iran's nineteen seventy-nine Islamic Revolution. Maliban pa riyan, bago maging pinuno ng Hezbollah si Hassan Nasrallah, naging frontline ito ng gerilas at walang ibang trabaho kundi ang makipaglaban sa Israel. Ang kanyang eighteen-year-old na anak na nagngangalang Hadi Isa ring Hezbollah fighter, napaslang ito ng Israel kasama ang tatlo pang gunman sa isang ambush noong nineteen ninety-seven. At nitong Biyernes, ayon na rin sa intelligence report ng Israel, kumpirmado na naroon si Hassan Nasrallah sa headquarters nito na nasa Beirut at ito ay nasa ilalim ng malalaking building. Kaya hindi nag-aksaya ng oras ang Israel at agad na pinagplanuhan ang naturang pag-atake. Umabot sa mga sampung araw na niyuyugyog ng mabuti ng Israel ang Hezbollah. At mula noon hanggang ngayon, ayon sa Israeli military, ay hindi na raw makontak si Hassan Nasrallah. Marami ang mga nagtatanong na kung totoong wala na si Hassan Nasrallah, isang matinding katanungan na nag-aabang ng isang magandang sagot. Tapos na rin ba ang Hezbollah? May mga nagsasabi na kahit wala na raw si Hassan Nasrallah, kung ito man ay totoo, madali lang daw ito na palitan. Pero nariyan pa rin ang Hezbollah. Hanggat nariyan pa ang grupo, maaari pa silang maglagay ng bagong pinuno. Maliban na lang kung tuluyan na itong pulbusin ng Israel o hindi na suportahan ng Iran. Ayon sa mga analyst, dalawang opsyon lamang upang mawala na ang Hezbollah. Kung kayo naman ang tatanungin mga kaibigan, naniniwala ba kayo na wala na si Hassan Nasrallah? At kung sakaling wala na si Hassan Nasrallah, ano kaya ang magiging kinabukasan ng Hezbollah? Hihina na kaya ang Hezbollah at tuluyan na itong mawala? O di naman kaya ay mas lalo pa itong lumakas? Depende kung ano ang status ng magiging bagong pinuno nito. Pero nais ko lang klaruhin mga kaibigan na hanggang ngayon hindi pa nagsasalita ang Hezbollah kung totoo ba na patay na si Hassan Nasrallah. Ang ating pinagbasihan lamang ay ang kampo ng Israel at ang mga balita ng ibang news agencies worldwide. Hintayin natin ang mga susunod na araw kung ano ang ilalabas ng Hezbollah at kung sakaling ito ay totoo, ano ang inyong masasabi?